Nung nakaraan, ganyan eh. Wala nang... Ha? In-order na daw niya eh. Oh, ang ganda rin ng white oh. Di ba? So mamaya, uh, tapos na siyang i-car wash. Pag naka-permo, pag naka-perma na si client, pwede na ma-release. So shoutout kay Ma'am Sheila May. Uh, subscriber din sila. Na lagi din sila nanonood. Balikan natin ulit mamaya pag nandiyan na si client. Good morning ulit mga ka-auto. So ngayon, ang release natin ay Stargazer X. White naman yung color. Nung isang araw, silver. Ngayon, white. Aba, maraming ano ah, X. Mabenta ang X ngayon ah. So, hintayin lang natin si client. Pero ito na yung unit niya. Ayan, tapos na. Ayan, naka-car wash na, pipick upin na lang. Nung nakaraan, ganyan eh. Wala nang... Ha? In-order na daw niya eh. Oh, ang ganda rin ng white oh. Di ba? So mamaya, uh, tapos na siyang i-car wash. Pag naka-perma, pag naka-perma na si client, pwede na ma-release. So shoutout kay Ma'am Sheila May. Uh, subscriber din sila. Na lagi din sila nanonood. Balikan natin ulit mamaya pag nandiyan na si client. Ayan. Sige ma'am, pasay na lang po ako nung iba. Tapos ma'am ito, ah, uh, ito yung sa insurance natin. So ayun mga ka-auto, dito na ako sa office, tapos na namin. Bibigay ko na sa kliyente yung gate pass. Medyo ginabi na kami. Pero ma- maaga natapos yung proseso eh. Mabilis ko na ayos yung unit. Kaya lang nung pumunta si client na traffic. So yun talaga. Uh, kasama talaga ngayon sa mga panahon ngayon, magpapasko na kasi sa Monday, eh puro traffic na po talaga. So ayun. At buti, natapos kami ng five, five forty-five, dumating sila client ng four P M So yun, simula kami ng proseso, pirma, payment, then requirements. Ayun, buti natapos kami ng five forty-five, di ba? Ang bilis. Ang bilis pa rin. Pero yun nga, dahil na traffic lang sila. Pero kung hindi na traffic, siguro mas maaga pa mga ka-auto. So puntahan na natin sila. Bigay ko na yung gate pass natin. Let's go!
Ito po yung gas na free. Mag-ano tayo, papagas tayo dun sir sa ano, U-turn tayo sa Petron. Yan po ibibigay natin. Then ito yung gate pass natin. Then ito sir, for one week. Ito yung bibigay namin for one week. Ah, uh, yan yung gagamitin natin para makabiyahe. Yung Stargazer natin.
Pwede bang ano?
Opo.
Magpa-extend pa ako ng ganito.
Ayan na sila ma'am. Ayan na. Ito yung unit natin, Stargazer X white. Then ito, yun nga, may may auto, may electronic brake with auto hold. Yan. Tapos ito yung panel niya. So, kausapin na natin si client. Sige sir. Ito bukasan ng engine. Then ito naman sir sa gasolina. Opo. eighteen inch na yung mags ng natin. Uy, ang ganda ng casting. Casting ba? Oo nga, no? Ang ganda ng casting na white. Oh, ang sarap mag-vlog dito. Kasi may Staria, kumpletong kumpleto. Kukunin ko lang ang susi. Ang malaking susi. Yan. Yan. So, ayan. Staria, Custin, Tucson, Stargazer, uh, Creta. Yun yung mga units namin dito sa showroom. So, punta na ulit ako kay, kay client. Picture taking. Saka, yun nga, uh, pauwi na kasi. <laughs> Ang ganda ng ano, yung ilaw. Buong buo. So, yun na sila ma'am, sila sir. Party pala ng service ngayon. Merry Christmas sa atin lahat, mga ka-auto. Ha? Ah, hindi. Ah, sorry. So, yun. Picture tayo. After nyo po, pa-picture din ako. Ganda. Two-tone. Tapos, yun nga, eighteen inch na yung mags. Tapos yun yung mukha.
Pinaka-top of the line niya.
Top of the line na. Yan, sir. Sir, pa-picture naman kami.
Ah, sige ba?
Opo.
Ikaw muna tayo. Yeah. Ay, tatlo.
Ayun. Ah, sige po. Pa-click na lang sir yung white. Naka-video din kasi. <laughs> Habang nagpe-picture. Pa-click na lang yung white.
One, two.
Sir, isa pa. Huwag natin takpan yung ano.
Yan. Dikit ka lang konti. One. Automatic na yun, no?
Apo. Thank you, thank you po.
Dali niya. Sa handbrake.
Teka, ikutan muna natin yung sinasabi ni sir. Ito yung yung ano signature na lights ni Hyundai, sir.
Ayan talaga yung
Yung H, yan. Sige sir, uh, sa handbrake. Yung normal na handbrake lang sir. Teka, diyan ako sa mas malapit. Ito sir, normal na handbrake lang po. Itataas mo siya. Ayan, naka, ayan. Pero para ma-disengage mo siya sir, parang handbrake lang din. Ibababa mo siya. Pero kailangan mo tapakan yung brake.
Eh, yung auto hold.
Yung auto hold sir, ang function niya, halimbawa, traffic, tapos nilagay natin sa neutral. Di ba kadalasan sa automatic, pag tinapakan mo yung, ah, pag nilagay mo siya sa, sa drive, kasi galing tayo neutral eh.
Neutral.
Pag nilagay mo siya sa drive, tatakbo na siya. Yung auto hold, hindi. Hindi siya tatakbo hanggat hindi mo nilalagyan ng gasolina, ng silinyador.
Mm.
Ganon din sa hang, hindi siya automatic na atras.
Hindi siya atras.
Oo po. Yun ang kagandahan. May auto hold na. Aircon, yan. Malamig yung aircon niya.
Ah, malamig yun. Nakasagad kanina eh.
Oo. Baka may question pa po kayo. Anong question niyo po, sir?
Yung sa charge niyan, okay.
Ah, i-check niyo po yung cellphone niyo, ma'am.
Ay, mga charger Saan yun? Saan nakalagay yung mga charger?
Nandyan, nandyan lang. Eto, sir.
So, ito na yung sa cellphone.
Oh, ayan po. Try niyo sa cellphone niyo.
Yung ilaw niya.
Yan.
Automatic naman siya na.
Opo. Sige, ma'am. Ilagay mo lang yung phone mo. Iilaw yan eh. Baliktad, ma'am. Nag-charge?
Automatic na ba yun?
Ayun, thank you po sa tiwala. Ang ganda ng white. White na Stargazer X. Salamat po sa tiwala. Ma'am Sheila May Legson. Ayan. Buo yung ilaw, oh. So, sabi sa inyo mga ka-auto, maganda yung ilaw na yan. Parang star yan eh. Ayan. So, kinakapapa nila bago patakbuhin.
Bilis lang, pumunta sila na alas kwatro dito. Tapos five forty-five kami natapos. Nakita niyo naman kanina. So ngayon, i-release na natin yung unit. Dinemo ko lang. Tumagal lang sa pag-demo. Pero, yun nga. The end of the day, eto na. I-release na namin ang Stargazer X white color. Thank you po sa tiwala, Legson family. Yan, ang ganda. Signature lights ni ni ano yun, ni Hyundai, yung letter H na yan. So maraming maraming salamat po. God bless po sa ating lahat, Legson family. Ingat po kayo sa biyahe, medyo matraffic na. So yun. Ah, uh, sana sana mas marami pang benta this year. Merry Christmas po sa ating lahat. God bless po sa ating lahat. Bye! So mga ka-auto, tapos na tayo mag-release. Ah, nahabol natin bago magpasko. So ayos. Stargazer X Y yung release natin. Ah, uh, ayun, na-release na natin yung color white. Ang ganda rin ng white. Parehas sila maganda ng silver. Well, teka, pakita ko muna sa inyo yung traffic. Tapos iharap ko yung camera sa akin. Ayan na yung traffic ko. Oh, wait lang. <laughs> So, ayun nga, uh, medyo maganda naman talaga parehas yung silver at white. No, di ba? Nar- na-release natin nung isang araw, silver. Tapos ngayon naman yung white. Maganda naman talaga parehas yun. Ah, uh, may disadvantage at advantage lang talaga yung dalawang kulay na yun. Ah, uh, yun. Ang storya nito, nag-apply din si, nag-inquire din si client do sa sa page namin ng Team Angeles. Then, yun, sabi niya kailangan niya raw uh, tulungan ko raw siya na magpa ano ng unit. Ayun. Napa ano naman, tinulungan natin. Tapos ang bilis lang ng process. Nung na-approve, sabi ko, ma'am, magpa-reserve ka na. Nung nagpa-reserve na siya, sabi ko, ma'am, kailan mo target i-release? Sabi niya, uh, before Christmas or after Christmas. Tapos, kanina, umaga, madaling araw daw, madaling araw nag-message siya, alas kwatro ng umaga. Sabi niya, sir, open hanggang ano ang oras kayo open? Sabi ko, ah, hanggang five po kami. Ano bong ah, gusto niyo ipare, gusto na gusto niyo nang i-release? Oo daw. <laughs> Tapos nung kausap ko yun nga, sabi ko, oh, tama ma'am, kasi holiday para magamit niyo ng araw ng Christmas, 'di ba? Bakasyon, pwede kayong umikot-ikot, 'di ba? So yun, um, good thing na-release na natin ngayong araw para magagamit na nila by Christmas. So Merry Christmas mga ka-auto. Ah, uh, sana maging masaya ang Pasko nating lahat. Ayun. Ayun lang mga ka-auto. Um, kwentuhan ulit tayo sa mga susunod na video. Maraming salamat po kay Ma'am Sheila May Legson sa pagtitiwala. Salamat din po sa partner niya. Uh, ayun.
Ah, wait lang.